So yan mga ka-rides, bali ganito lang siya tanggalin. So unang gagawin nyo, tanggalin nyo yung pinaka ulo natin dito, tapos yung nandito na parang side skirt niya. So yun yung mga nabaklas natin. Yan, tapos yan lang. Then susunod na babaklasin nyo itong anim na tornilyo. So ano yun? Bali ito. Ito, dito yan. Yan, para gumalaw. Then tong apat na tornilyo na to, na screw, dito na yan, oh. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo, oh, maluwag na yung speedometer natin. Okay? So maganda rito, tayo lang nagturo ng ganito. Okay? Wala kang makikita sa YouTube at Facebook, tsaka sa TikTok kung sino yung nagtuturo ng ganito. Oh, pag nabaklas mo na yung apat na tornilyo rito, ganito na yun, oh. Kabilis. Oh. Di ba? Bilis. Then, tanggalin natin yung rubber. So, itong rubber, slide nyo lang pababa. Ayan, oh. Okay? Pag na-slide na pababa, ayan, pakita ko. Oh. Na-slide na pababa. Then, tanggalin nyo lang tong pinaka speedometer. Ayan, oh. May push clip dito. Push nyo lang yon. Okay. Push natin, sabay hatak. Yan. So madali lang siyang tanggalin kasi naka-guide naman yan. So nabaklas na natin. Oh. Pwede na nating palitan. So ganun lang siya kabilis baklasin. So yung iba kasi, ayan, tinatanggal pa nila tong mga side fairings na yan. Tsaka ito. So tayo, anim lang na tornilyo. Oh, tanggal na. Yan, pwede na yan, pang thumbnail.